Kasubo man sa natabo sa Cadiz, Negros Occidental. Dumaan ito sa wall ko, guys. At talaga naman, grabe. Subo man kaayo ang giagyan sa mga tao nga ato sa kamay ng mga security guard.
Anara na pulis! Dina, dina, dina! Dina, pagsunda!
O di ba guys, may gunshots na ilang bisis natin naririnig diyan sa video. Nakita natin maraming tao at may naka-uniform na blue security guards. They are a private security. Kayo talaga ha. Naku, ang sarap nyo tirisin talaga. Nalimutan nyo yata yung sinumpaan ninyo nung time after na nag-training kayo. Unless lang, hindi kayo nag-training. Hindi yata kayo nakapag-training kung paano humawak ng baril. Hindi ito inosente ha. Hindi ako inosente sa sinasabing trabaho ng security guards. I've been there for so many years. Ano ang number one dyan na rules? Ano ang number one natin na gagawin dapat? Na unsa man mo dong oy? Nga nung nagmamadali man kayo humawak ng baril para ano? Hero lang? Oo. Hindi nyo nga siguro alam kung baka kulurom pa yan ha. Baka lang naman yan. To be aware sa lahat ng mga security guards. Mostly na mga mayayaman na nagmamay-ari ng maraming properties, especially yung mga lupain, hacienda. Mostly sa kanila nag-i-employ ng private security sa isang kolorom na security agency. Kolorom means no benefits. And then, not registered in SOSIA.
Alamin nyo muna. Kaya wag, ka, wag kayong magtatanga-tangahan porket nakapagsuot kayo ng uniform, may hawak na kayo na baril, ang galing nyo na. Sa nakikita ko dito sa video na ito ha, nakakagigil. Yung mga taong kalaban nyo, hindi naman sila thousands or hundreds eh. Wala ngang singkwenta katao yun eh. Ano ang laban nila sa inyo na ilan kayong mga security guard na may mga baril? At hindi nyo nagawang makipag-usap being na rational. Pinagbabaril nyo pitong tao? Ang tanga nyo. Aba, kung kayo ay nag-training, dapat nandun kayo dumaan sa psychological exam. Fit kaya kayo? Kasi, kung mainitin ang ulo nyo, hindi kayo dapat dyan sa trabaho na yan. Kahit ang mga pulis at mga military, hindi basta-basta lang yan. Bubunot ng baril kahit sila'y mumurahin pa ng tao. Dahil may sinumpaan sila eh, sa batas. Dapat kayo din. Ito pa, sigurado ba kayo na pananagutan kayo ng amo nyo? Ng alin? Security agency, of course. Paano kung nasawi yun? Di pa natin alam ha? Kaya nyo ba yan? Kaya ba nila yan? Aba, hindi nyo naisip lupa lang yan ang pinag-aagawan. Hindi nyo naman lupa yan, lupa ng amo nyo. At ilan lang din naman silang residente, pwede nyo naman kausapin ng maayos. Bakit? Kaya ba nilang ubusin, hakutin ang lupa at dadalhin kung saan? Hindi naman eh. Being unreasonable ha. Hindi nila talaga kayang nakawin yung lupa na yan na ano ha, kahit hukayin ng hukayin nila yan. Hindi nila kayang ubusin yan para nakawin ang lupa. O sige, pag-aanuhan nila, hindi nyo naman alam talaga. Legally ha, hindi nyo pa, baka hindi nyo pa alam yan legally. Kung sino talaga ang may pangalan ng lupa na yan. Or ano ang karapatan ng mga taong trabahante dyan sa lupa na yan, sa amo na yan. Sa totoo lang, meron tayong sinasabing human rights. Meron din karapatan ang mga empleyado na ipaglaban nila ang karapatan nila bilang isang empleyado. Kaya kayong mga security guard, empleyado din kayo ng agency na yan. Aba, hindi nyo naisip yon? Pag once na maribok, mapatunayan na nagkasala kayo, maribok ang lisensya nyo, sorry kayo guys. Imbis na mabubuhay nyong pamilya nyo, sa kangkungan talaga kayo pupulutin.
Aba, kung minsan kasi nagsisiga-sigaan tayo eh. Astig kasi may hawak na baril. Wala kayong self-control. Wala kayong self-discipline. Sa totoo lang, sa uniform nyo pa lang, to ah, nagkakaroon na ng boundary dyan ang mga tao, ay security guard yan. Ganon din yan sa mga pulis. Pero kahit naka-uniform kayo, nakikita kayo dyan nagtitiktok, mawawala ang respeto sa inyo ng mga tao. Teachers, police, sa A F P, security guard, pag once kayo ay naka-uniform, nagtitiktok kayo dyan, gumagawa kayo dyan ng kabalaskugan sa social media, wala nang re-respeto sa inyo. Tandaan nyo yan. Pag kayo naka-uniform, dapat kagalang-galang kayo. Ano ba naman kayo? Hindi nyo man lang na-control. Pwede naman idaan sa usapan. Ay, nako. Sige. Hayaan natin na ang SOSIA mag-i-investigate dyan. At hayaan natin dyan ang court din mag-i-investigate. Nako, hindi nyo naisip na mga security guard kayo. Nako, sana man lang pinag-isipan nyo ng mabuti. Teka nga muna. Tama ba itong pinaglalaban namin? Kasi hindi nyo pa alam guys ha, siguraduhin nyo yan. Kasi talaga, kangkungan kayo talaga pupulutin sa ginawa nyo. Pitong tao pinagbabaril-baril nyo lang dyan. Ako po. Anong laban ng mga tao na yan hawak nila itak sa inyo? Ang hawak nyo baril. Nakakahiya talaga. Dinamay nyo pa yung ibang security guard. Oh, baka naman hindi kayo nag-training ha. Pag once malaman na wala kayong training, yari pa kayo. Sabi ko sa inyo.